Pagdating sa verse thirty-two ng Book of Isaiah chapter fourteen, eto ho, unawain natin mabuti. Ano nga ang isasagot ng mga sugo ng bansa? Ano nga ho ang isasagot ng mga nakakaral ngayon? Ano isasagot ng mga sugo ng mga bansa? Na itinayo ng Panginoon ang Sion at doon manganganlong ang nagdadalamhati sa kanyang bayan. Ang banal na bundok ng Sion ang magiging kanlungan natin dahil talagang lumitaw na maraming mandaraya at dinadaya at inaakay tayo sa pagdurusa. Ngayon, ngayon dito, manganganlong tayo sa bundok ng Sion para makatiyak tayo sa kaligtasan natin ng buong pamilya natin. Amen po ba?
Amen.
Amen. Pinanukala ng Panginoon ng mga hukbo upang tayo makatiyak sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa.